Hello, good morning mga kabagis. Sa mga nagtatanong sa ating previous post, no? Ito ang tinatawag na pneumothorax. Yung baga ng pasyente natin, hanggang dito na lang. Kung nakikita nyo, ito lang yung baga niya. Ito, nakikita nyo yung itim na ito, hangin yan sa labas ng baga. Iniipit niya yung kanyang right lung at hindi ito maka-expand kapag humihinga siya. So, kinailangan natin pasukan siya ng tubo. Yan yung tubo. Kita nyo, nung pumasok na yung tubo dito, lumaki na uli yung baga niya. Na-occupy na uli yung right thoracic cavity. Hindi katulad dito, hanggang dito lang yung baga niya. So ano bang mga cause nito mga kabagis? Ito, pwede siyang pneumonia, pwedeng pulmonary TB. Kaya salamat sa Diyos at siya ay nakakahinga na ng maayos ngayon kasi naka-expand na ng maayos yung kanyang kanang baga. Thank you, Lord! Thanks for watching, guys!